Afternoon. This is our mini vlog for today. So, ayan po. Kakagising ko lang kanina. Tapos, nanood konti ng T V at nagkape. At ngayon naman ay cleaning time. So, gusto ko is ma-finish ko ang buong kitchen ngayon. Tapos, mag-set ako ulit ng alarm ng mga five o'clock para i-continue naman ang aking living room at ang mga bathroom. So, this time, i-finish muna natin yung kitchen dahil once a week nga lang po ako naglilinis. Uh, sometimes, pag sinipag ako is Thursday kasi yan yung day off ko. Pero mostly talaga is Sunday, which is today Sunday. So, it's cleaning day. So, ayan, dahil nga busy ako lagi sa trabaho at syempre, ang asawa naman natin, di natin maasahan yan. Konting linis lang, iba pa rin ang linis ng isang asawa at isang ulirang ina. So, ayan po guys. Nililinisan na natin ang buong kitchen. So, ayan, nagwawalis tayo. Buti na lang talaga nakabili ako ng walis tambo sa Phoenix. So, yan pala yung gamit sa Pilipinas. Kung sino dyan yung mga nasa Amerika, na mga Pilipina na mayroong walis tambo. Aha, bravo. Yan yung gustong-gusto natin panglinis ng bahay kasi talagang as in nakukuha ang mga alikabok, alikabok. Pero yan is, um, nil-, nilinisan ko pa yan flooring ng ano, yung rug, pero hindi ko na lang kinuhanan <laughs> kasi talagang as in dapang-dapa na ako dyan. So yan, naglilinis na nga tayo. Naubusan pala ako ng paper towel, kaya yan yung <laughs> nilagay ko, konti na lang. So ayan, syempre lilinisan natin nga lahat. So including yung lababo. Ang lababo ko need pa ulit kong i-fix yan kasi ma-, masyadong mabagal yung ano ng tubig, daloy ng tubig. Hindi ko alam, nag, ano na kami, nag-hire kami ng tubero, hindi rin naman naayos ng mabuti. So wala palang ano yung sa amin, anong tawag doon, yung grinder, yung ginagrind niya yung mga ibang, uh, rough food. <laughs> Rough food ba tawag doon? Basta wala. Wala ako niyan, wala kami. So yan lang yung sink lang, normal lang na sink. So yan na nga, nililinisan ko na din yung mga cabinet. Dahil nga pag nagpiprito or naggigisa ganyan, may mga tumatalsik-talsik at sobrang oily. So napansin ko lang talaga ulit since two weeks ago yata nung nilinisan ko pa yan. So kaya yan, kinarir ko na yung paglilinis. Madali lang siyang linisin pag may mga greasing ganyan. Wala akong ano eh, wala akong spray. Kaya ang nilagay ko, kaya ang inano ko, binasa ko yung paper towel na mayroong soap and yun. Tas nilinis ko, tas drinay ko lang din siya ng paper towel. So mabilis pala siyang gamitin. So ayan na nga, since tapos na ako sa mga hugasin, naglagay na ako lahat-lahat sa dishwasher, tas niran ko na habang naglilinis naman ako dito sa aking ice maker. Ayan, yung ice ano pala, uh, blender. Ayan.
Crush ice. Tapos yung coffee table ni asawa dahil siya lang naman talaga yung mahilig magkape. Ako naman minsan is uh, hindi ko na masyadong inaano sa isip ko ang pagkakape kasi masyadong mahirap pagka ano, over ka sa caffeine. Yun lang yung napansin ko. So, kaya more on talaga is si asawa. Siyempre, nililinisan ko na din kasi may mga tulo-tulo nung <laughs> naggawa ako ng halo-halo. Yan, malagkit. Kaya yan, nilinisan ko na din yung cabinet ng island table. So, ayan, todo lang ang linis. Tapos, yan lang po yung vlog for today. Thank you for watching.